Mga idol, dito naman po tayo mga idol. Pasabak naman po tayo sa pagluluto. Meron nga po palang manok dito na fifty kilos. Gawin ko po itong minudo. At shout out nga po pala, at shout out nga po pala lahat yan sa aking mga subscribers. At sa mga hindi pa po nakasubscribe yan, pakisupport naman po mga idol sa aking YouTube channel. Bali dalawa lang po kami dito. Magluluto po kami ng fifty kilos na manok. Gawin po namin itong minudo. Kasi yung lulutuin ko po dito ay ipapakain po nila yan bukas sa nagabuto. At shout out nga pala sa mga nagabuto dyan. Butuhan nyo lang ang inyong aburutohon. <laughs> Hapit lang kamo di ba siya magkaon kay libre di ang pagkaon. Hindi ko na pag-i-mention sa inyo mga idol kung kay sino ini nga sponsor nga pangluto, kay ako diri ginabaya, ginabayadan lang. Sa fifty kilos nga pala mga idol na lulutuin ko dito ay five thousand lang yung aking sukot. <laughs> five thousand lang yung singil ko dito mga idol. Hindi naman guro masyadong mahal dyan. <laughs> At saka dalawang kawa na tinigang. Tapos may pansit pa akong lulutuin. Ang ginawa ko muna dito mga idol ay hinugasan ko na yung ating manok. Tapos na nga po pala namin chopin yan. Ganyan lang po kalaki yung aking chop ng manok. Tapos hugasan na po natin ng maigi. Mahirap talaga mga idol pag napasabak ka dito sa luto. Pero wala namang problema. <laughs> Kasi may bayad uh, naman. Kung gusto niyo mga idol magpaluto dyan, pwede nyo gid ako ma-hire nga magluto. Mag-usap na lang po tayo sa presyo. Nasa depende naman yan mga idol kung, kung ilang kilo yung karne nyo nalulutuin ko. Pero kung konti lang naman yung inyong karne, konti lang naman yung bayad. <laughs> Kasi nagsusuhol pa po ako sa mga kasamahan ko. Gaya nito, fifty kilos yung niluto ko. Bali isa lang ang, ang ako nga gin-hire nga partner. Kasi kung mag-damo uh, kami, maglima kami, ti. <laughs> Sing ano na lang ang mabilin sa imo. Ang ginawa ko nga pala yan mga idol ay minarinate ko lang muna yan. Kahit hindi ko na sabihin yan mga idol kung ano yung pinanglalagay ko, tingnan nyo na lang at yan po ang gawin nyo. Masarap po yan mga idol pag minarinate mo. Ang pagkakaiba dito mga idol, pag may freezer ka, ganyan ang gawin nyo sa karne. Pero kung wala naman kayong freezer, pwede nyo naman anon, sanlagon. <laughs> Parang igisa nyo po ba muna mga idol, tapos patuluin nyo po sa lamisa. Yan po ang gawin nyo pag wala po kayong freezer. Pero mas masarap mga idol pag may freezer kayo. Kasi i-marinate nyo lang ng ganitong ang style ko sa pagmarinate para mas masarap. Tapos linagay ko lang yan sa plastic kasi wala naman akong lalagyan dito na malaki. <laughs> Hindi kasi kasya yung aking labador dyan sa aming freezer. Ilagay ko lang muna yan mga idol sa freezer. Tapos balikan ko yan pag uh, umaga na. Kasi naabutan na kami ng gabi dito. Shout out nga pala yan sa mga makakain ito, boss. <laughs> Butuhan nyo lang ang inyo nga burutuhon. Hindi na kamo magduha-duha kung sino ang nakatanom sa inyong tagipusoon. <laughs> At shout out nga po pala sa inyong lahat mga idol. Maaga na nga po pala. Gumising ako yan ng three thirty A M kasi sabi ng aming nilulutuan, pagpatak ng alas sais dapat nakahanda na po yung pagkain. Kaya maaga po akong gumising. Ayan yung kasama ko. Sabi nga ng kasama ko, gumising ka na dyan, alis na tayo. Sabi ko, maghintay ka muna.
<laughs> Sobrang lamig nga pala mga idol kasi maaga pa, wala tayong magawa. Ganyan talaga pag humanap ka ng pira. Hindi naman basta-basta mga idol humanap ng pira. Mas mabuti sana kung magnakaw tayo, pero masama naman. <laughs> Dumaan lang nga po pala kami dyan mga idol kasi makukuha kami ng dahon ng saging kasi ilagay po namin yan sa aming sinaing. Pag nagsaing kasi kami dito mga idol ay sa malalaking talwasi po kami nagsasaing para pang isahan na lang. Pero nasa depende naman sa inyo kung marunong kayo magluto sa magluto ng kanin sa malalaking talwasi, okay yan. Pero pag hindi kayo marunong, sa kaldero na lang po kamo luto. <laughs> Ang pagkakaiba ka talaga, ang pagkakaiba kasi mga idol, pag sa malaking talwasi ka nagluluto ay maraming makakain. Pag sa ano, pag sa kaldero, <laughs> mawat na ginari tigang-tigang. <laughs> At saka kinuha ko ng gali yung aking minarinit dyan. At yung mga kasama ko dito ay nagpa ano na ng apoy. Yung isang kasama ko po dito mga idol ay ng pamangkin po yan ng may-ari. Ginising ko siya, sabi ko, tulungan mo muna kami, parang hindi na namin kaya. <laughs> Kaya gumising na naman siya. Una ko pong ginawa yan ay naggisa lang po ako ng mga bawang yan, sibuyas, pero na, para mas mabilis yung ating ano, yung ating pagluluto. Saka linagay ko na yung ating minarinit, yung aking carrots nga pala yan at saka patatas ay pinakuluan ko na yan kasi pag hindi mo yan pinakuluan at saka sinabay mo sa ating manok ay madudurog po yung manok kasi hindi naman po lalagain yung ating manok. <laughs> Lalagain na. <laughs> Anong tawag mo sa Tagalog, sa Tagalog yan? <laughs> Pag pinakuluan mo matagal yung ating manok daw parang karne norte na siya ba? <laughs> Dinalawang kawa ko na nga pala yung ating manok kasi hindi po kasya sa isang kawa. fifty kilos po yan. Kaya hindi po magkasya sa ating kawa. Ganyan ang talaga ang buhay mga idol. Ang buhay ay widir-widir lang. <laughs> Makakita mo ta matuod kay kwarta sa social media pa daw. <laughs> Parang init maya si kita ka <laughs> linuto di sa dapog. <laughs> Ganyan talaga ang buhay chip cook. Kamu mga idol, ganyan din ba kayo mag uh, chip cook? Nakabatsyag mga muka init di sa dapog? <laughs> Marami ganing nagko-comment dyan nga mag uh, pagawa daw ako daw ng drum kasi wala naman drum dito na ano, bakal. No, mga sinang una nga mga drum ba. <laughs> Ay subong ang mga drum abi puro na mga plastic, hindi mo na mahimo nga kalat. Kaya magtiyaga lang muna tayo dito mga idol. Mainit man ang buhay pero wala tayong magawa. Ganyan talaga ang ating buhay. <laughs> Luto na nga po pala mga idol yung aking dalawang minudo na manok yan. Simpleng luto lang nga po yan mga idol. Hindi na nga po pala ako naglagay ng mga disantis yan at saka mga pasas at saka hotdog kasi simpleng pangluto lang naman to, hindi hindi po complete yan. <laughs> Pero sa kabutihang palad mga idol, sasabihin ko na sa inyo, ubos yung linuto ko.
<laughs> Walang natira yan. At saka magluto uh, naman po ako ng pansit. Yung pansit ko nga yan, simpleng lang pangluto lang yan. <laughs> Pila kita ipong panami-nami kita, hayaan mo lang nagapon, maubos. <laughs> At shout out lang sa mga nagkakaon dyan. Ah, hambala nyo na naman ang alain na naman ang akong luto, pero ay gani ibilin. <laughs> Ubos. Ang isa nagagali ka dito kakawa mga idol, hindi painitan ko na sa tubig kay dira ko natirahon ang akong tinigang karon. Bali siyam na kagantang ang sulod sang akon nga kawa, ah, siyam, pito lang gali. <laughs> Grabe talaga mga idol, amakin mo pito ka gantang, tig isang tigang lang. <laughs> Ganyan talaga uh, mga idol pag nag uh, isahan ka lang ng saing. Shout out yan sa mga taga Batangas. Taga Batangas talaga mga idol, grabe po sila mag uh, tira ng mga handaan, mga tig ilang talwasi yung kanilang niluluto. Kaya palagi ako nanonood sa mga Batanggenyo pag uh, nagluto sila, parang kuhang-kuha nila yung style ko ah. <laughs> Kung, kung ako lang ang nagkuha sa style nila. <laughs> Kayo mga idol, paki-comment kami yan mga idol kung marunong man naman kayo magluto sa malalaking kawa. Pero ang pagkakaalam ko, ang nakapanood palagi dito sa aking video ay marunong pa magluto sa akin. Practice lang tayo mga idol. Noon hindi naman po ako marunong magluto. Kaso try and try lang ba? <laughs> Para matuto ka rin magluto. Ay kung nigigid mo magdiskarte sa kabuhi mo, daw wala ka gid plano ah. <laughs> At naabutan na nga po pala kami ng maga dyan mga idol. At yung mga tao dito ay nag-uumpisahan na ng buto. Nasa six thirty po namin natapos yung aming niluluto. Kaya maraming maraming salamat talaga sa panonood yung mga idol. Hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat sa inyo. Bye bye!